Nanawagan ang medical experts sa bansa na magkaroon ng makabago at epektibong solusyon para labanan o laban sa patuloy na pagtaas ng kaso ng dengue. Ngayong araw, nakatakdang ilunsad ang End Dengue Coalition na binubuo ng mga miyembro ng medical societies. Kasunod ito ng pahayag ng Department of Health na hindi pangkaraniwan ang pagsipa ng kaso ng dengue ngayong pagpasok ng taon. Mula Enero, nakapagtala na ang ahensya ng higit twenty-eight thousand dengue cases, apatnapung porsyento na mas mataas kumpara sa parehong panahon noong twenty twenty-four. Kaugnay niyan, makakasama natin si Doctor Lulu Bravo, ang Executive Director ng Philippine Foundation for Vaccination at isa sa mga coordinator ng End Dengue Coalition. Magandang tanghali po sa inyo, Doc Lulu. Salamat po sa oras.
Magandang tanghali, Cheryl, at uh, thank you. Magandang opportunity to dahil tumataas talaga ang dengue cases natin. Nag-outbreak na sa Quezon City, di ba?
Mm-hmm. At ang sinasabi nga rin po ng, uh, ng, uh, D O H ay may walo, I think eight other, uh, areas pa rin po ang mataas ang kaso, but I think dapat ang magdeklara nun ay yung mismong mga lugar, hindi pwedeng manggaling mismo sa D O H. But then again, umaabot na sa siyam yung may mga lug-, yung lugar na mataas po ang, uh, pagsipa ng dengue cases. Pag-usapan po natin itong, uh, uh, inyong ilulunsad na End Dengue Coalition. Ano po ba ang objective nito? Very timely po itong inyong paglo-launch dahil nga po dito sa, uh, pagtaas ng kaso ng dengue sa bansa.
Well, Cheryl, by twenty thirty, ang sabi ng W H O, dapat ma-reduce ng fifty percent or kalahati ang mga kaso ng dengue at ang pinaka-importante, magkaroon ng zero death ang dengue. Ibig sabihin, dapat mahusay na ang pangangalaga sa mga dengue para hindi magkaroon ng pang-, pagkamatay. Yan ay by twenty thirty. And so, tayong mga nandito sa Pilipinas na isa sa pinakamataas na dengue cases sa buong mundo ay kailangang magsama-sama upang magawa natin at ma-achieve natin yung goal na yan na pagbaba ng dengue kaso at pagkaroon ng zero death. Kaya itong Philippine Medical Association ay nag-, nag-organize na ng coalition ng mga malalaking medical society. Ano-ano to? Yung Philippine Pediatric Society, ng mga certified pediatricians, yung Philippine College of Physicians ng mga internist, yung mga Infectious Disease Society ng pediatrician at adult medicine, even itong ating mga tinatawag nating nursing, pharmacists, midwives, yung coalition ng mga health professionals. Magsasama-sama tayo, even Rotary ha, lahat tayo ay magsusuporta upang mabigyan natin ng uh, kahalagahan ang paglaganap ng pangangalaga at pagkontrol sa dengue. Alam mo, limang pillars yan. Yung limang pillars na kailangan nating ma- magawa, yung pagsusurveillance ng dengue, yung pagkontrol sa mosquito, pangalawa, yung pangatlo, yung paggagamot sa dengue. Alam mo, maraming doktor hindi pa talaga nakikita yung tunay na paggamot sa dengue. Minsan sobra-sobra ang kanilang binibigay na fluids. Pang-apat, yung paggawa ng pagbibigay ng bakuna ng dengue sa ating populasyon. At pangapa, panglima, importante rin sa lahat na maipamahagi natin through media, through different medical societies, ang kahalagahan ng pagkontrol sa dengue.
Mhm. At doon po sa limang pillars na nabanggit nyo, gaano po karami doon na nasusunod natin or nagagawa na natin? Or lahat po ba eh medyo kulang pa po ang ginagawa natin?
Naku, Cheryl, tingnan mo, nineteen fifty-four, nung unang magkaroon ng malaking outbreak sa Pilipinas, inireport yan ni Doctor yung nama-, namaya pala si Doctor Lino Edlim. nineteen fifty-four tayo ang unang bayan na nag-report ng Philippine Hemorrhagic Fever, H fever.
Mhm.
seventy years ago yon.
Mhm.
Hanggang ngayon, yung pa rin ang malaking problema natin. Hindi nababago ang sitwasyon. Eh lahat na ng vector control ginawa natin. Lahat na ng four S, five S, di ba? Lahat na ng fogging ginawa natin. Eh bakit pataas pa rin ang pataas tuwing taon-taon na magkakaroon ng outbreak? Ay pataas pa rin ang pataas ang ating mga dengue cases.
Mhm.
At yun ang gusto nating tutukan sa ngayon. Tutukan natin na lahat tayo, maski ang industriya, maski ang mga, hindi lang mga doktor ha, lahat ay tinatawagan natin, pati ang mga korporasyon, yung mga tourism for example, yung mga maraming mga empleyado na, na, na bibiktima ng dengue.
Mhm.
Alam mo, hindi lang bata ang nabibiktima ng dengue ha, pati yung matatanda, pati yung mga adult na may sakit sa puso, diabetes, yung mga may comorbidity, lahat yan ay mas severe.
Mhm.
Mas mahirap magkaroon ng dengue dahil yon ang mas severe at maaring mamatay sa dengue.
Mhm.
Akala natin noon bata lang, hindi ha.
Lahat ng age group ay apektado na. At alam mo, Cheryl, ang nakakasama ng loob talaga, dati dalawampu at mga trenta lang na countries ang apektado nung fifties, sixties, seventies. Aba, ngayon, one hundred thirty countries na, thirty-four to be exact, one hundred thirty-four countries na sa buong mundo ang napapabiktima ng dengue kasi nagkakaroon na ng climate change at yung mga malalamig na country ay nagkakaroon na rin ng dengue.
Mm-hmm. Mm-hmm. Mm-hmm.
Hindi lang tayo na maiinit, na ma-humid, na maraming ulan.
Tropical countries, opo.
Climate change has made this development possible. Pati Amerika, pati Europea, may dengue na rin. Kaya takot na rin sila sa dengue.
Uh, Doktora Bravo, nanawagan po si uh, Union of Local Authorities of the Philippines President and Quirino Governor uh, Dax Cua na ilabas na yung bagong dengue vaccine. After Dengvaxia issue, handa na ho kaya tayo para sa bagong dengue vaccine? Um, sa aming pong um, uh, panana, um, nakukuhang impormasyon ay uh, meron daw hong nakabinbin na halos dalawang taon na sa F D A na hindi po naaaksyonan na vaccine na papalit sana sa Dengvaxia. Ano po ang uh, take nyo on this?
Cheryl, alam mo naman kaming from the Philippine Foundation for Vaccination, ang gusto namin lagi ay magkaroon tayo ng uh, tamang impormasyon lag, uh, tungkol sa bakuna. At yung dengue vaccine na bago ngayon, second generation ang tawag natin, ay mahigit ng sampung taong pinag-aaralan. At alam mo ba, noong twenty twenty-three pa nga, na ini-apply na for licensure dito sa Pilipinas.
Aha.
Alam mo, dito sa Asia, ang Indonesia nag-license na August twenty twenty-three. Ang Malaysia last year. Ang Thailand twenty twenty-three din. Yung Malaysia at Vietnam last year pa,
Mm-hmm.
February at saka May twenty twenty-four. Dito sa Pilipinas na pinakamarami ang dengue, abay mukhang hindi pa nga umiisod at talagang yun ang demand sana natin. Kasi itong bakuna na to, and mark my word, I will tell you honestly, I am one of the principal investigator for this new generation vaccine.
Mm-hmm.
Nakita namin ang safety. Walang safety signal dito. Pwedeng ibigay maski na dun sa tinatawag nating seronegative na wala pang dengue at mas ma-effective dun sa mga nagka-dengue na. Pero alam mo ba kasi, yung sakit na severe dengue, mas nangyayari yon dun sa mga nagkaroon na ng dengue.
Kaya definitely, importante sa amin na mga scientists na nag-a-analyze, naggagawa ng mga pananaliksik, na gamitin natin sapagkat kung wala naman siyang safety signal, abay anong ginagawa ng ating mga authorities?
Mhm, mhm. Mhm, mhm. Yun pong sinasabi na dalawang ta- halos dalawang taon nang nakabinbin sa F D A. Mula po sa ating mga experts katulad po ninyo, ay ano po ang sagot nila? Bakit ganun ho ba talaga katagal? Uh, whether aaprubahan or hindi na makakuha po tayo ng, ng sagot about this? Or ano po ang nakikita nyo because uh, doon po sa ating pinagdaanan sa Dengvaxia, eh parang sandali lang, talagang uh, uh, parang natatakot, may scare na baka mas magaya sa Dengvaxia po itong isa pang vaccine?
Alam mo, Cheryl, totoo ang sinabi mo na yung Dengvaxia, malaki ang naging impact kung paano tayo magpapa-license ulit ng bagong vaccine laban sa dengue.
Mm.
Pero nakita mo naman, dalawang taon na. At ang sinasabi natin, sa ibang countries, ginagamit na.
Mm-hmm.
Ang Brazil, alam mo ba, isang country, isang bansa na napakalaki, na maraming dengue na pumasok ngayon sa kanilang bansa, isang milyon halos, itong January lang. Naglagay na sila nung kanilang dengue vaccine, itong bagong dengue, sa kanilang National Immunization Program. Meron na sila nito at yun ngayon ay ginagamit na sa buong bansa ng Brazil.
Mm-hmm.
Tapos sabi ko nga, lisensyado na rin sa ibang bansa.
Mm-hmm.
Eh bakit naman tayo ay pinapaupuan pa yata or ano pang hinihintay natin? Dalawang taon na. Nung una, sinasabi nila na sometimes isang taon bago nila pag-aralan, bago nila tingnan. Eh ngayon naman, dobleng taon na. <laughs> Dalawang taon na.
Mm-hmm.
Pwede ba naman na talagang tutukan na natin? Kasi kung hindi, baka yung country natin hindi na bisitahin ng mga turista, hindi na puntahan ng mga negosyante, hindi na puntahan ng mga balikbayan natin kasi matatakot sila na napakadami palang dengue dito sa Pilipinas, hindi ba?
Mm-hmm. Ito pong Qdenga na ito po yung uh, Japan-based na Takeda Pharmaceuticals po may gawa. Isa po ba itong klase ng uh, vaccine na pinag-aaralan po ng F D A? Uh, would you know kung meron pa tayong dapat na iba pang i-consider na vaccine?
Alam mo, mayroon pang nasa pipeline ang dengue vaccine. Alam ko rin yan sapagkat uh, magsisimula rin kaming mag, uh, manaliksik dun sa iba pang dengue vaccine. Pero ito ngayon ang nasa ano na, nasa lugar na para magamit, di ba?
Aha. Yes, yes. Opo.
Yung mga nasa pipeline pa lang, babilang pa ng mga taon bago siya magamit talaga dahil mananaliksik pa, gagawa pa tayo ng ibang uh, clinical trials, ika nga, para malaman na safe ba ito, effective ba ito, magagamit ba sa Pilipinas ito.
Mhm.
Pero itong tinatawag nating Qdenga, na gawa ng uh, isang pharmaceutical company na napaka uh, reputable naman, Takeda, 'di ba?
Mhm, mhm. Mhm. Opo.
Eh napakaganda naman ng uh, rekomendasyon ng W H O. Ito ay na-recommend na ng W H O to be used for children six to sixteen at saka talagang nire-recommend nila sa mga bayan na mataas ang dengue.
Mhm, mhm.
At yung bayan natin ay sinasabi nga natin ay may pinakamataas na dengue dito sa buong mundo.
Mhm. Mhm, mhm, mhm.
Eh bakit naman kaya? Ano pa ang hinihintay natin?
Mhm.
I am sure, kasi I am a scientist. I have been a scientist for fifty years. Nag-aaral ako ng infectious disease. And anytime you ask me about the data ng dengue, ng Qdenga, masasabi ko sa'yo.
Mhm. Ano po, um, is this something na um, ipinaabot nyo na po yung concern ng ating mga experts, ng ating mga doktor um, sa D O H? Ano po ang tugon dito ni Secretary Herbosa?
Well, alam mo, ang ating, uh, uh, mahal ko yan ha, si Doctor Ted Herbosa, kasi alam ko ang puso niya ay para sa public service. At nagkausap na rin kami tungkol sa dengue. Nagtanong na rin siya at sabi niya, eh kung talagang effective, ay willing siya na gamitin yan.
Mhm.
Alam mo, may proseso lang talaga. Nag-iingat ang mga tao sa proseso. Kaya lang sabi ko naman, eh pwede bang bilis-bilisan yung proseso sapagkat hindi naman maganda na, you know, aanhin pa ang damo kung patay na ang kabayo, diba? So, bilis-bilisan lang at saka yung mga, alam mo kasi talagang takot yung iba sa, even sa F D A, alam mo naman, nasunog or na-burn <laughs> sila dun sa Dengvaxia, kaya siguro.
Mhm, mhm.
Pero alam mo ba, Cheryl, ang isang natutuwa ako, may ginawang pananaliksik sa vaccine confidence ng Pilipinas na ngayon tumaas na ulit.
Mhm. Mhm. That's good to know.
Bali ba, di ba nung twenty eighteen, nung magkaroon ng Dengvaxia, bumagsak ang ating vaccine confidence.
Mhm.
Halos, wow, halos uh, thirty percent na lang yata ang may confidence nun sa bakuna. Pero ngayon tumaas ulit.
Nandun na ulit siya sa mga eighty percent, eighty-five percent.
Mm-hmm. That's good to know po.
So magan-, magandang, uh, pangitain niya na maa-accept ng ating mga mamamayan ang pagbibigay ng bagong bakuna laban sa dengue.
Panghuli na lamang po, Doctor Bravo, wi-, with this, um, uh, inyo pong paglulunsad ng End Dengue Coalition, ano po, again, ang inyong panawagan sa pamahalaan ukol nga po sa paglaban sa dengue?
Okay, sa atin din pong mga nakikinig sa One Balita, ang napaka-importante po, magtulong-tulong tayo. Kaya po tinawag na End Dengue Coalition, ibig sabihin po niyan, empowering networks, hindi lang po mga doktor, mga nurses, at mga pharmacists. Kayo rin pong nasa private sector, korporasyon, nasa tourism business, nasa mosquito vector control. Lahat po tayo, kailangan nating tulungan ang ating bansa na masugpo at makalaban sa dengue. Hindi lang po sa pag, pagpapakontrol sa mosquito, sa lamok, kung hindi po sa pag-aalaga sa mga may sakit na dengue, at higit sa lahat, ang isang napaka-epektibo po para sa amin ay ma-introduce ang bakuna na nandito na po, Qdenga, yung ngayong next generation. Ito po ay nakita na namin na effective at safe at pwede pong magamit, nagagamit na po sa ibang bansa. Tayo po ay magsama-sama upang maipamahagi natin ito, ma-raise ang awareness na ang dengue po ay isang sakit na pwede pong mapukso, pwede pong magkaroon ng zero death in dengue. Ang, ang iba pong mga bansa ay meron na pong zero death in dengue, wala na pong namamatay sa dengue. Ano man ang po ang ating magagawa, gawin po natin. Magtulong-tulong tayo, ipamahagi, tawagan, panawagan sa ating mga local governments, mga mayor, mga governor. Tayo po ay talagang kailangan magkaroon ng boses para po masabi sa ating mga mamamayan, sa ating mga government officials, na talagang effective control po ng dengue ang kailangan natin.
Marami pong salamat sa inyong oras, Doctor Lulu Bravo, Executive Director ng Philippine Foundation for Vaccination at isa sa mga coordinator ng End Dengue Coalition.